Good day mga idol, no? So ngayon update natin sa ating ginawang passive speaker na full range, no? So meron tayong nilagay mga boss na ano niya, accessories. So yung kanyang handle at saka yung speak on terminal. Ayan mga boss, no? So ito yung handle niya, metal po to. Ito. So nabili ko rin to doon mga boss sa Sian Trading, no? Sa halagang 100 pesos lang. Yan. So metal yan mga boss. So wala siyang sticker kaya nilagyan namin ng aming sticker. Yan. So matibay yan mga boss, metal. So price nito mga boss, 100 pesos lang, no? Doon sa Sian Trading. Then dito naman sa likod mga boss, meron tayong L-shape na handle. Yan. So yan po yung forma mga boss, no? Para pag tapos ng mga boss is parang factory made din siya yung datingan niya. Yan. So L-shape mga boss, sa Shopee ko to nabili, mga ano 200 plus, 289 siguro yon. Yan. So matibay din mga boss, no? Yan yung handle niya, para L-shape po yan para sa ating passive speaker na full range, no? Then dito naman sa ating speak on terminal mga boss, yan. Power by Leads po yan. Yan. So meron tayong high, meron tayong mid. Parallel, parallel din. Dito pag di ka gustong i-parallel, separate mo yung anong tweeter at saka yung mid mo, pwede tayong maggamit dito ng dalawa. Yan. So metal din to mga boss, no? So napakatibay. Power by Leads Professional. Yan. Sa Shopee din to mga boss, sa halagang 389 siguro yon yung isa. Isang plate na. Yan. So yan po yung ating speak on. Yan. So total all, ito po yung ating full range na passive speaker. So meron siyang accessories, no? Meron siyang tatlong handle. Dalawa sa gilid, saka isa sa top. Yan, ito pong L-shape na handle niya. Yan mga boss, no? So napaka sulit din ang ating build. So yung gagawin kasi natin mga boss is ano lang, DIY. Pero ano yun natin, gandahan natin yung kanyang forma. So parang pag natapos na siya, parang ano din, factory made din yung kanyang datingan niya. Yung screen naman mga boss, ito, ano na to eh, buo na to yung pagbili ko. Yan, ganito na talaga yung kanyang forma. Sa Sian din to mga boss. So nasa 300 plus din to doon. Yan. So saktong-sakto para sa ganitong build, no. Yan. Po yung datingan ng ating full range passive speaker. Yan. So yung dati, yung sinabi ko sa inyo na yung speaker na gamit ko is Neo 15A. Yan. 15 inches po yan mga boss. Yan yung kanyang tweeter.
Yan. So dito po yung ating breather. So di pa to tapos mga boss, no? Lalagyan pa to ng cloth sa ilalim para di makita yung speaker niya. So update ko na lang din kayo mga boss pag tapos na natin tong mga textured tsaka mapinturahan, no? So yan mga boss, yun yung ating update sa ating ginawang passive full range speaker. Yan. So maraming salamat mga boss. Please like and share. Then God bless po sa lahat.